Nakabili na ako nitong ano, tamang sukat ng spark plug na triple electrode para sa ating YTX. Kung natatandaan nyo, meron akong vlog na before na bumili ako ng triple electrode, which is yung D8TC ang code. So yun, mali yung ano eh. Mali pala yung nakuha ko yun, hindi niya ka-size. Tapos pang ano siya, pang TMX eh. So, ito ngayon, itong nakuha ko, sure ball na to, na pang YTX to. Ito yung code niya, CR8E. Or, it's either CR8E o kaya ito, B8TJC. So, yan yung code na para sa ating YTX. So, tara, salpak na natin. Pero bago nga pala natin isalpak, ano, paandarin muna natin tong motor just to compare kung paano yung andar ngayong stock pa lang ang nakalagay at saka compare dito sa triple electrode mamaya. Ito kasing stock ko, hindi pa siya sira. But then, kumbaga gusto ko siyang i-reserve eh. Para kumbaga ano lang eh, para ma-preserve ko lang yung ano, itong original stock na NGK. So, ayun. Kaya papalitan ko nitong triple electrode. At the same time, para nga mapatunayan natin yung sinasabi nilang dagdag power and then tipid sa gasolina. So, ayan, paandarin natin. Sa ngayon, na nakakabit pa lang dito ay yung stock na NGK for YTX. Ayan, no? Kaya kung makikita nyo, one click lang din yung start nitong motor ko. So, ayan yung idle. Mababa lang ako mag-idle kasi yun ang nagiging sukatan ko kung nasa ayos or naka yung maganda ang kondisyon ng ating makina. So, patayin na natin and then salpak naman natin tong triple electrode. Pasensya na, medyo malikot yung ano kasi one hand lang ako. Itong pan nasa camera itong isang kamay ko. Tapos itong isa is siya kong pinampipihit.
Medyo mahigpit ah. Ba't kaya? Huwag naman sana. Nakakatakot kasi pagka ganito mahigpit, ibig sabihin medyo ipit yung thread niya eh. Which is, check din natin. Okay pa. Okay naman siya so far. Ayan, pakita ko na rin yung sunog nitong aking ano ah. Ayan oh. Optimal siya. So the best to, yung ganitong sunog. Nakakondisyon ng ating motor. Maganda din ng timing at saka ang pagkakatono ng karburador. Kaya ganyan kaganda ang sunog ng spark plug. So ito na, ikakabit na natin itong triple electrode. So ayan, tatanggalin natin itong takip. Yung cover dun sa may electrodes niya. Ayan. Ayan, triple electrode. Regardless, hindi na ako ano muna sa brand eh. Trinay ko lang tong brand na to, Fortune. So, I guess okay naman siguro tong brand na to kasi na-try ko na siya sa battery. Yung battery nitong aking YTX is Fortune brand din, which is maganda naman. Mag 3 years na siya. So, eto, salpak natin. By the way, nakabukas na rin lang ito. Meron pala akong isang tip na ipapaano sa inyo, papaalam sa inyo. Kapag sa tingin nyo dito sa butas na to, baka may tendency na merong mga dumi. So, pwede nyo lang siyang i-kick. Or, better kung medyo tatakpan ng ganyan yung butas, saka i-kick para may pressure. Okay. So, ayun. Yung dumi, nagpunta sa kamay ko. Salpak na natin to. Maganda naman ang pasok. So, siguro dahil lang din sa mga carbon na ano, in between nung threads, kaya medyo humigpit siya. Saka matagal na rin hindi nabubuksan eh. So, kita na natin.
Nga pala, tip lang din, ano? Pagka sa tingin nyo masyadong mahirap na pihitin tong spark plug, tanggalin nyo muna ulit at saka nyo ibalik kasi malamang yung groove niya o yung thread ng spark plug eh, hindi tumatama. So may tendency na ma-loose thread yun pagka ganon. So ihanap nyo lang doon sa maluwag siya, yung easy lang yung pagkakapasok. So ayan, higpitan na natin. I guess okay na siguro to. Alright. And then, tatanggalin din natin tong nasa tip, itong ano ng kinakabitan ng spark plug cap. May tatanggalin tayo rito. Ito. Ayan. Tinanggal natin yan. Yun, para pumasok dito yung spark plug cap. Okay? And then, try natin. Start natin. Oh, hindi nakuha. Dahil nag-kick tayo kanina eh. So, another try. Hindi nag-i-ignite. Aha. Anong meron? Bakit ganon? Ala. Ayaw. Hindi siya nag-i-start. Bakit ganon? May something. Oh. Tanggalin ulit natin. Mukhang merong hindi magandang nangyayari. <laughs> Titingnan natin yung kanyang sunog. Bakit ganon? O yung kuryente, kako sana hindi yung sunog, kundi yung kuryente kung paano ang takbo. At bakit hindi siya nagmamatch. Maganda naman. Ano?
Maganda naman ang sunog. Bakit ganon? So, try ulit natin. Salpak ulit natin. May something. So, balikan ko kayo mamaya ha. Ayusin ko muna.
A few moments later.
Update lang. Ayaw talaga eh. Hindi umaandar. But then, chinek ko naman yung ano nitong spark plug. Maganda naman ang sunog. So, I guess yung setting nitong aking motor na YTX ang ayaw. So, ginawa ko, binalik ko na lang. Binalik ko na lang yung aking stock. And then, yun na nga. Ano kasi, stock lahat yung ano to, puro standard lahat ang setup nitong aking motor. So, I guess itong spark plug ng triple electrode is para sa mga yung pang racing-racing talaga, or maybe dahil nakikita ko nga kadalasan yung mga naggaganito nagpapalit sila ng CDI. So may kinalaman din siguro yun, racing CDI, tapos yung mga ginagalaw yung mga karburador, yung mga nag-upgrade ba, yung mga ganon. So ayan, but then binalik ko na nga, gaya ng sinabi ko, binalik ko na nga itong spark plug na stock ng YTX. Ayan. Paandarin natin. One click eh. Tapos, response niya. Ayan oh. Maganda ang response. So, Yun na yung sinasabi siguro nila na remain stock or stay stock, sabi nila. Dahil iba pa rin pagka stock lahat. So, not unless maka-encounter kayo ng mga problema na at yun na nga, siguro meron pa rin naman sigurong ibang paggagamitan ng mga triple electrode, yung mga, yun nga, yung mga nagse-set up for racing, ayun. And so far, ako naman kasi wala talaga akong balak eh. So, stay stock talaga ako. Upgrade man ako siguro sa mga panlabas na itsura lang, pero hindi sa engine. So, yun. Nagkaroon ako ng learning. Sana kayo din ng mga nanonood na hindi sa lahat ng motor eh pwedeng gawing pang racing type or racing ang mga setup. Or unless siguro ipipilit nyo talaga yung setup nyo, yun, malamang uubra yun. Kaya sa akin, stay stock pa rin. Pag nasira tong spark plug ko ng stock, all I have to do is bumili ng stock din lang. So, ayun. Sana nakapag-share na naman ako para sa mga nanonood na gusto mag triple electrode. May mga kailangan sigurong galawin, may kailangan kalikutin. Unlike dito na pagka all stock, stay stock pa rin. Stock pa rin dapat lahat. Ayoko naman kasing para maikabit ko lang itong aking triple electrode, eh, maggagalaw na naman ako ng tono ng karburador. Yung iba kasi, isa rin sa kinoconsider yun eh, na pagka nagpalit ka ng spark plug mo, depende sa klase ng spark plug mo, magtotono ka ulit. So, ayokong galawin kasi nasa pinakamagandang setup ng standard o ng stock na itong aking motor eh. So, ayun. It's up to you kung gagawin nyo, magse-set up pa rin kayo ng triple electrode or what. Pero ako siguro, ito na. Based dun sa naipakita ko, stay stock ako. So, maraming salamat sa mga nanonood.